Kaya mga idol, no, meron tayong biniling galunggong halagang 3/4. 220 mga idol. Grabe, mahal na ng galunggong. Ilang piraso? So, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 piraso, 220. Naalala ko pa nung nasa probinsya ko, bata pa kami. Ganito lagi yung niluluto ng nanay ko kasi ito lang yung pinakamura na galunggong. Madaling iluto. Ito ay sinasabi nila pagkain ng mahirap. So ngayon, hindi na kayang bilhin kasi ang isang kilo 280. So kumuha lang tayo ng 3/4, 220, kasi yung iba gagamitin natin pang rekado. Ayan o. Oh. Shout out sa inyong lahat mga idol. Samahan nyo ako magluto dahil i-adobo natin to, i-adobong paksiw itong galunggong. Tara, samahan nyo ako. So ito na mga idol yung ating galunggong, ano, na fast forward na natin, nasa kawali na yan. Nalaglagan lang natin ng aromatic yung rekado. Siyempre hindi mawawala yung luya sa isda. Kasi yung luya nakakatanggal yan, pantanggal ng lansa ng isda. At siyempre lalaglagan din natin yan ng isang gloves, isang buong bawang. Laglagan din natin ng sibuyas. So dito pwede na natin ilaglag yung toyo, soy sauce. Haluan natin yan ng talong. Ito yung sinasabi ko mga idol kasi yung ibang ingredients, yung gagaya ng talong, ibang bibili ko. Kaya nagmenos ako sa isda. So lalagyan natin yan ng siling pansigang. At pwede na rin natin ilaglag tong suka. Sabay-sabay na yan mga idol. Lalong sumasarap ang iyong niluluto kung meron kang magic na pinapatak. Patakan natin ng kalahating basong tubig mga idol. At siyempre ang ating olive oil, kailangan may mantika yan. Pamintang durog. Sabay-sabay na lahat yung ating mga aromatic. At ang dahon ng laurel mga idol, dalawang piraso lang, okay na yan. So pwede na natin tong isalang sa kalan. So ito na ang aking kalan, yung apoy nakahanda na, hinihintay na ako. Sasalang na natin mga idol. Hintayin lang natin kumulo yan, then magsaserve na tayo. Alam nyo mga idol, noon kumakain lang ako. Hindi ko pinoproblema yung pagbabudget kasi ang nagbabudget yung asawa ko. Bumibili siya ng karne ng baboy, karne ng manok.
Sa loob ng isang linggo yon. So ako lang magluluto. Bibili ako ng pansahog sa talipapa. Walang problema sa akin. So nung sa akin niya na binigay yung pagbabudget sa loob ng isang linggo, doon ko naranasan mga idol, natipirin yung 1,000 pesos sa loob ng isang linggo. Kaya kailangan mo maging wise sa pamimili. So check natin yung ating niluluto mga idol, no? Alam nyo mga idol, gustong gusto ko sa adobong galunggong na yan, yung may sabaw ng konti. Kasi masarap. Masarap yung may sabaw-sabaw. So tikman natin yan mga idol. Ayan, may sabaw-sabaw siya. Ganyang klase ng luto ng galunggong ang gusto ko pag adobo paksiw. Yan. Tikman natin. Tikman natin kung masarap. Kung sakto na lahat yung rekadong nilagay natin. Uy. Pap na pap yung lasa mga idol. Parang gusto ko nang kumain. So ayan mga idol, okay na to. So magpi-plate na tayo. Para tayo yung makakain na mga idol. So ito na mga idol ang ating recipe, yung adobong galunggong. Ilagyan lang natin yan ng maraming rekado kasi yung rekado mga idol, hindi yung may tatanong, kinakain ko lahat yan. Walang sayang dyan. Kasi gamot din yan mga idol, yung luya, bawang, tsaka sibuyas. So sana ay mayroon tayong natutunan. Simple-simple lang naman lutuin to mga idol, para ka lang magpapaksiw. So lagyan mo lang siya ng sabaw, tsaka toyo. Ayan. So, tikman natin yan mga idol. Ito na mga idol, tikman natin. Kumuha lang tayo ng isang piraso. Kung masarap yung ating luto. Sarap higupin yung sabaw. Ah, sarap. Ulam ng mga may hirap. Dati, murang-mura lang to. Ngayon, pag wala kang 280 o ano, hindi ka na makakabili. Isang kilo. Sarap mga idol. Subukan nyo yung luto na yun. Sakto-sakto lang yung timpla. Sigurado mapaparami ka sa kain. Huwag mo kakalimutan lagyan ng mantika. Kasi nagpapabend sa lasa nung toyo. Para ka na nag-adobo. Pap na pap.
Shoutout nga pala kay Jim Munar, bago ko makalimutan, from Taiwan. Salamat sa pag-send ng star. And syempre, shoutout sa aking mga followers at mga kapwa content creator. Huwag po kayo mag-asawa mga idol. Tuloy-tuloy lang po tayo. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.